Yo, what's up, what's up guys? Mag-cleaning ta og kuan kamera. So naulian na din. <laughs> Naulian na. So mao ni katong kamera nga nadaot. So naulian. So wala lang siya, naa siya mga abog. Sa ning kuanan. Hiloan, kalinaw na. Kining stand. Stand. Kay mag-content ta sa YouTube. <laughs> Wala akong gamiton content sa YouTube kay piti oh kuha. So this is kuan lang ni kanang pang entry level gyapon ni siya nga kamera. Pang pang pro gyapon pero kuan ni siya. Medyo dugay-dugay na ni siya nga model. This is uh, D seventy-one. So naguba man ni. Naguba. Tapos naulian. Paayo. Naulian siya. Pricey. Unya na magpa-picture di ra kwaon. <laughs> Na kanang suya kay nang picture sila sa kuan ba kanang sa sa eskwelahan. Dili day kwaon. <laughs> Lami na kay kay ilapag ilang mga naong no. Na padre na ilang mga makuha na picture. Di mo ko para sa ubang uh, kodakir nga i-deliver gud nila ilang kuan ba mga photos. Ako diri kuha lang naa ra man taw diri akong tindahan diri. Na diri mga tag three years na ni diri wa gid na kuha. Ito dugaya. Mga kana three years na. No? Dugaya eh. Tama na siya. Makita ninyo ng ano, ang unit. Kung ganahan ko ani nga unit. Kay bugat, dako, dako jud siya. Oh. Nga pa jud ko'y customer, shout out din sa akong customer no, si Bay Larry. What's up, bay?
Sila ni.
Ha. Jis.
Yes. Kini. Kini.
Hmm? quince na.
quince.
Hmm.
Paminta be.
Pila?
Singko lang.
singko ang kulang.
Ang
Actually, fifty millimeter ni guys, prime lens na fifty millimeter. fifty millimeter ang gamit. So, kira gihapon siya. fifty millimeter. So, nindot daw tong mga kuan gihapon, mga eighty-five, thirty-five, uh, gwapo daw to. Pero okay na yung kuan, fifty millimeter. Nara na sa pagtirada, gwapo na siya pang uh, portrait portrait nga mga picture. Yung fifty millimeter. So naa po ko'y zoom lens, zoom lens. Naa po ko'y wide, katong dakuha po tong wide, no? Zoom lens and wide. Then naa may backup nga kamera nga isa katong pag katong nadaot ni kapalit ko second hand ra pod pero vignette nang ang screen bitaw niya itom. Pero okay pa, mao man to akong ginagamit na pag-I D. Pero gihapon. Di man apektado ang kanang output picture kung kuan. Vignette lang niya ang screen, bali imong pagtan-aw nimo sa kuha nimo medyo itom ba, itom ang view dito sa screen. Pero balhin nimo siya sa computer, dili normal ra yang kuan. Ah, dili man ka mag-edit sa camera dito man sa computer. Uh, ano na siya. So kini gipalit na nako ni kay nawala man tong kuan ni viewfinder tong sa una. So balik sinaw na ta, balik alindog na si D seventy-one ako, D seventy-one. <laughs> So pwede na siya pang video, gwapo gyud siya video. Problema kay wala siya stabilizer, kay kinahanglan pa ko mag mangutang na pod og kuan gimbal. Mahal kay gimbal guys, ang pinakabarato sa gimbal murag naay fifteen, seventeen, yan ay mga tag thirty. Mahal ang gimbal. Oh, di pa man kita kuan videographer ato ara ni kana sa pag-vlog-vlog ra nato. Yan, Nikon D seventy-one hundred. So katong isa nako is D kuan to, karaan jud ito <laughs> D three thousand pero goods pagyapon ng picture.
Ato siya video kung picture picture lang. Good sa to. So try na to tong gipaayo ang screen kay vignette man, so mag-order ka og screen na to tag eight thousand pod. Kaya kay dira na to to pohon. So sayang mga gwapo pud siya gamiton. Ang kuan lang maka disadvantage lang niya kay vignette gid siya. Dili mag antay na kay picturean niya gusto mo tan-aw ang kanang uh, customer client nimo. So dili siya maklaro. No, nay maklaro nga tao pero kuan siya dark dark. Ang iyang color dili ma appreciate ba. Pero pagbalhin sa computer, pero pwede siguro to mo connect cellphone, kanang <laughs> cellphone para maklaro gyud ang kanang iyang view. Pero okay ra. That's all for today's video. Bye-bye.